Hi mga ka-caregiver, it's me, Eunice. So bago yan, ah, Happy New Year po sa lahat, especially sa mga O F W at sa mga kapwa ko caregiver. Happy New Year po! And may mga ilan na naka-receive ng email from Aseana. Hindi ko lang alam kung lahat na nag-send ng resume sa Aseana kung naka-receive ng ganitong email. Ito yung email na na-receive ng isa sa mga followers ko at isa sa mga nag-apply din sa Aseana. Ito yung email na na-receive niya. So, ayan. Ayan yung email na na-receive ng ilan sa mga nag-apply. Pero hindi ko sure kung lahat na nag-apply nakatanggap ng ganitong email, ah. Sinend lang to sa akin ng isa kong followers na nag-apply din ng live-in caregiver under Aseana. So, ayun po yung email na na-receive ng isa kong followers na nag-apply sa Aseana. So, syempre, marami kayo nag-apply. Mamimili sila ng mga siguro malawak yung experience or yung minsan kasi tinitingnan din nila yung ano eh, build ng katawan, kailangan malakas ka magbuhat. <laughs> Yun. So, ah, ak-, ang gagawin ko lang po, follow up lang po, pero hindi ko po i-, i hundred percent assure na ma-, makukuha kayo. Kasi hindi naman po ako taga-Aseana na taga-office ba na nagtatrabaho doon. Follow up lang po ako sa application ninyo. Nasa kanila pa rin po yung desisyon kung sinong kukunin nila. So, nagbibigay lang po ako ng opportunity sa mga kapwa ko caregiver na gusto rin mag-abroad or gusto rin magtrabaho dito sa Singapore. Kasi, ah, alam ko maraming caregiver dyan sa Pilipinas na inaintay nila mag-open ang Israel. Pero sa kasamaang palad, hindi pa rin po open yung Israel para sa mga caregiver. So, habang nag-aantay kayo mag-open yung, ano, yung Israel, it's better to apply muna habang nag-aantay para hindi sayang yung pinag-aralan natin. So, yun lang po. I-update ko po kayo uli. At sa mga nakapollow sa akin sa Facebook na nag-apply sa Aseana, ipapollow up ko po yan uli. Uh, tomorrow, ah, Friday, oh, tomorrow magchat-chat po ako uli kung, kung kamusta na yung application ninyo, especially dun sa mga nakapollow sa akin sa Facebook at nagbigay sila ng full name nila. So, yun lang po. Ingat kayo and God bless. Ito nga pala yung Facebook ko ha. Ito nga, flash ko lang yung Facebook ko. Yan, ayan po ang aking Facebook account. Please follow my Facebook account. Yan, Miss Teves Baldove. So, that's me. Ingat po kayo and God bless.